Alam naman nating lahat na ang tagapagtanggol ni Rodrigo Roa Duterte ay si Pastor Quiboloy. Wala pong kasinungalingan yan. Alam natin lahat yan. Hello, ma'am. May asawa ka na, binulong mo eh. Oo. Isipin po ninyo, merong sikat na network yan, yung SMNI. Pero dahil sa mga panahon na siya ang nagtatanggol sa isang matandang retirado na, siya po ngayon ay nakakulong. Pero kahit isang beses, hindi po siya nagsalita o nagtraidor o ipinagpalit ang kanyang pakikipagkaibigan kay Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ano pa ang hihingin mo sa isang pinuno? Yun ay isang katangian ng pinuno. Dapat ang pinuno, alam natin kung sino yung kaibigan mong naniniwala sa Diyos. Hindi po pwede. Bago ko po ituloy ang sabihin, hayaan niyo muna po akong bilang isang Muslim, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Sa inyo, sumainyo po ang kapayapaan. Yun lang po ang sinabi ko. Alam niyo po, hindi po pwede sa isang namumuno na walang Diyos. Hindi po pwede. Kahit sa isang republika, hindi po pwede ang walang Diyos. Mismo po sa saligang batas natin, kapag tinignan niyo po ang unang salita sa ating saligang batas, Diyos kagad. Tayo ay dapat sumunod sa Diyos. Yaan po, napakaliwanag po niyan. Kaya mga mahal kong kababayan, kung si Pastor Quiboloy, nakita niyo po ang kagandahan ng Davao, kung ano ang ginawa niya sa Kingdom of Jesus Christ, na wala siyang ginamit na perang gobyerno. Magagawa po niya ang mga imposible kung bibigyan niyo po siya ng pagkakataon. Yung mga ibinibintang po sa kanya ngayon, wala pa pong napapatunayan dyan, mga mahal kong kababayan. Kung napapanood niyo po sa Senado, noong siya po ay hinihiring doon, eh pinagtatanggol ko po. Bakit? Hindi naman korte ang Senado.
Wala po kaming karapatang magsabi kung sino ang guilty o not guilty. Yaan po ay nasa kapangyarihan lamang ng korte. Kaya, mga mahal kong kababayan, kumakatok po ko sa inyong puso kasama ang ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na sana po bigyan natin ng pagkakataon si Pastor Quiboloy na maging senador. Quiboloy! Salamat po. Alam nyo, napakasarap marinig Quiboloy. Pastor Apollo Quiboloy. Number 53.